Ngayong araw mga kawander, titignan natin yung mga tinanim nating nakaraang araw. Ito yung tinanim natin, no, mga kawander, talong. Tapos kalabasa. Tinanim ni Papa. Tapos ito yung mga nakita niyo sa video mga kawander, oh, alugbati. Ayan, oh. Tapos nagtanim din kami ng pinya. Medyo may ano na, may bunga na yung tong pinya natin. Ayan, malalaki, no. Tapos ito pa yung mga ibang tinanim nating mga talong, mga kawander. Bali ito mga sakong nilagay natin na patubo na rin. Na sitaw, ayun, no. Patubo na mga kawander. Ayun, no. Marami-rami din yan mga kawander. Tapos ito naman yung mga tinanim natin kamatis, gumanda na rin mga kawander. Malaki na rin. Sa susunod na araw yan, malaki na pag naabunan pa natin. Tapos ito naman yung tinanim ni Papa ko na saluyot. Ayan, no. Saluyot yan, no. Dami-dami. At ito naman yung tinanim na bilidan. Medyo na rin, patubo na. Ayan, no. Bilidan yan guys. Ayan guys. Patubo na. At mayroon tanim din tayong mga kawander, kamote. Ayan. Ang gaganda ng mga ano niya, dahon niya mga kawander. Ito mga kawander, mga saluyot to. Ang gaganda. Lalaki pa ng mga dahon niya. Kusang ano lang yan, tumubo. At dito pa mga kawander, meron pa tayong tanim na na sitaw. Ayan. Mga nakikita niyo mga kawander yan. Sitaw yan. Ayan. At ito yung pinagkukuhanan natin ng mga talong. Ayan, mga kinukuha na natin talong. Itong talong nito mga kawander, nakaraang taon pa ito. Bali talaga itong mga talong, matagal talagang mabuhay. Basta alagaan mo lang talaga. Ipupruning mo siya, yung tatanggalin mo yung mga ano niya, mga tangkay-tangkay niya para umusbong ulit yung panibagong dahon para gumanda ulit. Tapos ano mo rin siya, abunuhan mo rin siya ng complete o kaya ano, urea para gumanda. Meron pa tayong kamuting kahoy dyan mga kawander. Oh. Ito yung kamuting kahoy mga kawander. Yan. Ang kamote nito kawander, ano, dilaw siya. Ano, at maganda tumira sa bukid. At lahat ng pwede mong ano sa bukid, pwede mo maulam. Ito mga kawander, ano to, bilidan. Tanim ni Papa ko. Ito na yung mga ano niya, ginawa niyang mga ano, sabitan ng mga ano, bilidan. Ang ganda. Ito na mga kawander, ano to, upo. Ano, mga kawander. Yan, upo. At meron ulit tayong tanim ditong saluyot. Mga kawander, oh, madami-daming saluyot yan. Yan. At bilidan ulit dito mga kawander. Bali pinagsalubong namin yung dalawang ano, bilidan sa kabila, magkabilaan sila. Para magkasalubong pag nag ano siya. Ang mahaba-haba na yung mga ano niya, yung mga bulong niya. Kung alam niyo to mga kawander, ano yan, nauulam din yan. Lagang ano yan, ilalaga siya tapos sasawsaw mo ng bagoong yan. Masarap din yan mga kawander. At ito naman yung sili din mga kawander. Nakarang taon din namin yan tinanim. At ganito na siya kalaki. Bali inalaga na lang namin siya sa ano, abono, mga ganyan. Para gumanda lang talaga siya. Ayun, oh, maganda pa naman. At marami na kami nakuha na rin dyan. At ito yung ano, kamuting talbos. Medyo ano na rin, talagang patapos na rin talaga yung ano niya, mga buwan niya, kasi patagal-tagal na rin to eh. Mga ilang buwan na rin. So patapos na talaga, kaya ganyan na. So ayun nga.
So ayun nga mga kawander, pinakita ko sa inyong iba-ibang pananim namin na tinanim namin noong nakaraang araw. At yung nakita nyo nga sa video kung napanood din nyo. Pinakita ko dun yung mga tinanim namin nung isang araw na iba't ibang tanim. Ayun nga, nakita nyo at gumaganda na kahit papano. So ano na lang yan, alagaan na lang natin sa abono para gumanda pa lalo. So yun nga mga kawander, ito na yung ano natin, video natin. At sa susunod ulit mga kawander at panoorin nyo ako. Okay, kawander, bye.